Ay, dala-dala mo, Ner.
Ah, wala. Bili ako sa
<laughs> Para sa Japan. Si partner, oh, parang nasa Canada na, oh. Ang gaganda pala dito, mga katits. Actually, yung mga jacket nila, mura lang kaysa presyo sa Maynila. Pag ito sa Maynila, nasa pang 400 na ito, 500, mga ganun. Ang presyo nito, no?
Mura lang dito.
Oh, mura lang.
250 lang ito.
Oh, 250, ang gaganda pa. Di ka makabili ng 250 sa Maynila yan. Kakabili ko lang ng jacket ng anak ko eh. Maliit nga yun eh. Ito yung mga kasama ko. Ito yung tour guide namin, sila Kai. Oh. Maliligaw kami rito pag wala sila Kai. Suki pala ni Kuya yan eh. Ah, shout out kay Kuya. Ah, dami ng paninda si Kuya dito. Bili na kayo rito pag pumunta kayo ng Baguio. Ah, katropa namin. Dito lang malapit sa palengke.
Ako nang sasama sa inyo. Ako.
Oh. <laughs> Maligaw pa ako rito. <laughs> Ito lang, mura, mura lang yung mga paninda ni Kuya rito. Mas mahal pa sa Maynila. Sa Maynila, di ka makabili ng 200 niyan. Ilang beses ako pumipili ng jacket. Tara, saan tayo gagala lang kayo? Ikaw yung tour guide namin. Gala-gala mo tayo.
Gala-gala mo tayo. Eh, minsan tayo kita dito.
Kaya sila kayo yung tour guide namin.